Mga Kahagis, oh. Ayaw mo po. Bang bang! Mamaya. Tubig, high tide. Di gaya nung last week, low tide. So dito na ho tayo. Baba na ho tayo dito sa baba. Para makapag-umpisa na ho tayo. Maya-maya na ho tayo mag-introduction. Time check po is uh, five thirty-five. Napaaga ho tayo. So ingat-ingat lang po. Baba po tayo. Ito tayo magsiset up. Sige po. Hello po mga Kahagis, magandang umaga po. Isa pong magandang umaga po sa inyong lahat. <clears throat> So for today po, kadarating lang po natin sa spot natin. Time check po is uh, five thirty-five. Medyo napaaga ho tayo. Medyo mataas ho yung <clears throat> binaba ho natin, kaya medyo, tsaka medyo ano, may haba-haba yung biyahe. So gamit ho natin ngayon is uh, Blue Sniper po. Same as usual po na dinadala ho natin malimit dito sa spot na to. <clears throat> Sorry po, pagod. So Blue Sniper po, ten to sixty grams. Kargado po ng five thousand na Shimano Nasi. thirty L B po yung line, then ang leader po natin sa thirty. Gagamit po tayo muna ng mag ngayong umaga ng jig. Uh, magbo-bottom po muna tayo. Then may dala pa ho tayo isang armas, yung mag medium light na dawan po, Litma dawan po. Kargado po ng uh, Daiwa Rebros. Nagkamali po tayo na last week. Uh, Daiwa Rebros po, one point two online, twenty uh, L B po yung leader. Panglure ho natin to, pang top water po natin to mamaya. So ngayon po is nagse-set up po tayo para po mahabol natin yung oras. <clears throat> Ngayon ho kasi ma, ano, mainit na ho ngayon dito sa Dubai. Mainit na ho. Start na po ng tag-init, kaya kailangan ho lagi tayo may baong tubig. So set up lang ho tayo at uh, mag-start na po tayo mga Kahagis. So stay tuned lang po. Sige po.
Mabigat, puta, madadala ko. Madadala ko mga Kahagis, oh. Strike. Strike mga Kahagis. Ano kaya to? Strike mga Kahagis, mabigat. Mabigat mga Kahagis, oh. Yes!
Strike mga Kahagis, strike. Ano kaya to? Mabigat mga Kahagis. Mabigat. Mabigat mga Kahagis. Ano kaya to? Ganso. Ganso ko yan. Ganso ko. Nawawala. Sa kabila. Kaya to. Uy, ganso ko nawawala na sa kabila. Oh. Nasa, nasa bato. Sa, nasa bato. Ano sasabit sa bato? Ito ko lang. Ayun. Laki. Nakikita ko na. Trevally. Oh. Trevally mga Kahagis, oh. Ay, puta na. Balagbag. Teka. Lapis. Kala ko kung ano ka. <laughs> Balagbag lang pala. Yeah, pinakaba mo ko. Lapis lang pala. Overacting. Ang bihira. Kala ko yung laki mo. Isip ko yung ganso ko. Ikaw lang pala. Na body shot. Overacting, oh. Ah, ang bihira. <laughs> Hay! Op, strike. Ito. Strike, oh. Strike. Op. Op. Uy, ayun na. Uy, ayun, my favorite. Big eye. First strike po, mga Kahagis. First strike. Big eye po. Yes. Ay, ay, nawala. <laughs> Nahulog. Okay lang po. So, ready. May bisita na. Uy. Nako. Ano ba? Umilalim. Umilalim. Ay, pati, ayun. Ayun. Ay, balagbag. Uy. Uy. Tribale. Tribale mga Kahagis, tribale. Yuhuu! Ay, ang aking. Yes.
Spotted trevally po. Yahoo! Silid sa bag. Ayos.
Hop, stay ka naman. Stay ka naman. Yahoo! Champion! Strike na naman. Power green. Uy, huwag ka malikot. Huwag ka malikot yan. Pera kayo. Busy ako dito. Asan yan? Ayun. Ay, lapis. Ikaw na naman. Pero malakas ah. Oh. Malakas. Lapis. Lapis ba? Lapis nga. Iuwi kita, pinahirapan mo ako. Mm. Iuwi kita. Huwag kang mag-alala. Ikaw ang may pinahirapan mo. Lapis. Maganda size. Tali. Yes! Ano? Ayun. Ayun, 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 ayun. Ayun na. Dito na, dito. Dito, dito, mga kahagis. Dito, bumalik, bumalik, bumalik. Kaya to. Ay! Ano ka ba? Lapis. Ikaw na naman. Pambihira ka. Ah. Iuwi na naman kita. Oh, maganda sukat. Ay, kaya pala binatukan eh. Tinamaan sa batok. Ah. Tinamaan sa batok mga kahagis oh. Ayun oh. Nora. Ayun. Nora malakas ngayon ah.
Oh, init to. Ah. Kailangan na lagi tayo may baong tubig. Mainit na ho talaga sa Dubai, nakaw. Pag ganito, oh, magpipishing po tayo. Lagi ho kayong may dalang tubig, ha. Pag ho kayo magpipishing, kahit sa Pilipinas, mainit na rin ho dyan, sobra. So medium light na ho tayo ngayon, medium light.
Medium light. Medium light. Ah, Nora lagi na ano, nanguhuli ah.
Yun, strike. Oh, Nora. Aha. Ah, Nora. Aha, ang laki. Ang laki. Ang Nora, oh. Ayos. Oh. Hindi ko tinahawakan yan. Medyo maano talaga. Stinky. Buksan mo natin ito. Ah. Lagyan natin sa safety na supot. Malalaki Nora. Parang dalagang bukid.
Ah, mga Kahagis, uh, lipat na ho tayo na. Tayo ilalakad na. At uh, time check po is uh, seven twenty-five na. Mainit na ho masyado rito sa pwesto ho natin. So mahirap po. Baka ma-heat stroke ho tayo. Lakad-lakad na ho tayo pabalik. Meron naman ho tayo nahuli kahit pa paano. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano ho yun. Mainit na ho eh. Tayo na po. Hagis-hagis na lang ho tayo dyan sa dadaanan natin. Hello po mga Kahagis, magandang umaga po. Ah, uh, lambot ho tayo. Sobrang init ho ngayon. So almost there. thirty-three degrees na hong init. So uwi na ho tayo. Hindi na ho tayo tumagal. Gawa ng sobrang init po. Time check po is eight fifteen pala ako. Dati po eight fifteen, nandun pa tayo sa spot natin. So ngayon hindi ko nakakayanin. So baka ho ma-heat stroke ho tayo. So ito lang po ang pwede ko ma-share sa inyo. Naka-strike naman ho tayo kanina. Whew! Pagod. So sa akin ho, wag ho kayo magpi-fishing na walang dalang tubig. Unang-una sa lahat, tubig. Then walang laman ng tiyan nyo. Baka ho kayo ma-heat stroke. Then kung magpi-fishing ho kayo, mawiwili ho kayo, uh, pakiramdaman nyo rin ho yung panahon kung kakayanin pa ng katawan ninyo. At kung hindi, eh, enough na po yung fishing. So thinking about our health na lang po, yung ating safety po pauwi. Ngayon ho, uh, may strike naman po tayo. Nilagay ko na sa cooler, di ko na pinakita sa inyo. Kasi kung hugasan ko po sa dagat, medyo matagal pa. Malayo-layo pa yung lalakarin ko. So yun lang po. Ngayong araw po as uh, ating pong fishing adventure, sobrang init.
Nakakatulala. So may strike pa rin naman ho tayo, hindi tayo bokya. So Kahagis T V po. Sharing po na idea, huwag ho kayong makakalimot nagdala ng tubig. At uh, kahit papaano may laman ho yung sikmura po natin. Once po nagpunta ho tayo sa spot. Okay po, safety po ang ating unang isipin. Safety po. Whew! Oh, basa yung ulo ko. Oh. Basa. Grabe. Whew! Sarap paliko. So, Kahagis T V po. Sa susunod pong muli, sa fishing adventure po natin. So ito po, uh, hindi ho ito inumin. Pang ano lang ho, pang hugis lang kami. Pang refresh lang ho. Pang refresh lang ho to. Meron tayo inumin dyan. Pero bibili ho tayo ng medyo malamig. So sige po, Kahagis T V po. Marami pong salamat. At kung hindi pa ho kayo subscribe sa Kahagis T V, paki-click naman po yung subscribe. Hindi ho yung bote ha. So subscribe, like, button bell, at pwede ho kayong mag-comment. Kahit anong comment po, Kahagis T V po. Lagi nyo susubaybayan ho, Kahagis T V po. Sa susunod ho, sharing po tayo ng ideya. Ngayon po eh, wala ho, wala ho tayong ano eh. Kaya kita nyo, basang-basa ang aking ulo. So, sige po. Happy summer season po sa Dubai. Kahagis T V po. Bye-bye!